Hello guys! Ang topic naman natin today is kung paano kapag may nang-aagaw ng lupa ninyo. Ano ba ang mga rights ninyo according sa batas natin sa ganitong situation? So bago tayo mag-umpisa guys, huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel. Kung may mga katanungan or clarification din kayo, mag-comment lamang sa comment section at sisikapin namin sagutin ang bawat tanong. So paano nga ba kapag may nang-aagaw ng mga lupa ninyo? Pwede ba akong sapilitang paalisin dito, lalo na kapag may kasama na silang pulis or opisyal ng barangay? So actually po, if kayo po ang in possession or yung may hawak or yung nakatira mismo sa lupa or bahay, then hindi po nila kayo pwedeng paalisin ng sapilitan kahit na meron pa silang kasamang pulis or opisyales ng barangay. The only legal way po na mapaalis kayo dyan ng sapilitan ay by way of court order lamang. So kailangan po munang mag-file ng kaso sa korte ng taong nagpapaalis sa inyo para ma-determine po muna ng korte if may right nga ba talaga silang paalisin kayo at para ma-defend din po ninyo ang inyong right, bakit hindi kayo dapat paalisin. What if hindi sa akin nakapangalan ang titulo or tax declaration, pero may hawak naman akong dokumento kagaya ng deed of sale, deed of donation, deed of waiver of rights, deed of adjudication, deed of extrajudicial settlement, or any other written document? So kung may mga hawak po kayong ganitong dokumento, then evidence of ownership po yung mga nasambit na dokumentong ito, notaryado man or hindi. Ang advantage lang po kapag notaryado ang isang dokumento ay may presumption of validity. Pero take note na kahit hindi notarized yung isang document, it does not mean na hindi na ito valid. So again, same sa nasambit kanina sa number 1, hindi pa rin po kayo basta-basta mapapaalis sa property hanggat hindi sila nagsasampa ng kaso sa korte, provided na kayo yung in possession ng lupa. What if wala talaga akong pinanghahawakang any proof of ownership at yung basis lang is yung matagal na kayong nakatira dito, simula pa sa lolo or lola or sa mga parents ninyo? So actually, kahit wala po kayong pinanghahawakang dokumento as proof of ownership, as long as kayo po yung in possession ng lupa, kayo po yung nakatira, kayo po yung may hawak nito, then same rule applies pa rin po. Hindi pa rin po kayo basta-basta mapapaalis hanggat walang order sa korte na kailangan nyo nang umalis sa property na yan. So actually, maraming cases na din sa korte kung saan yung mga matagal nang nakatira sa lupa, yung mula pa sa time ng lolo at lola nila nag-umpisa yung pagtira, can lead to ownership ng lupa mismo. As opposed sa doon sa mga nagki-claim na ibang tao kahit may mga tax declaration pa silang hawak.
But this is case-to-case basis pa din po. But the point is, as long as kayo yung nakatira, kayo ang in possession ng lupa or bahay, then hindi kayo mapapaalis basta-basta hanggat walang order mula sa korte. Huwag po kayong matakot kapag may mga kasamang pulis or opisyal ng barangay yung nagpapaalis sa inyo. As long as wala naman silang court order na pinapakita sa inyo na nagdadirekta sa kanila na pinapaalis na kayo dyan. At dito po nagtatapos ang ating discussion. Sana po ay may natutunan kayo. Maraming salamat po sa pakikinig at kung maaari din po ay mag-subscribe kayo sa aming channel. Para sa mga ibang katanungan or mga clarification, mag-comment lamang sa comment section at sisikapin po namin sagutin ang bawat tanong. Hanggang sa muli!